Nais ko lang pong ipakita sa inyo itong Genesis chapter 21 na napakagandang paalala. At sabi po rito, ang kapanganakan ni Isaac. Pinagpala ni Yahweh si Sarah at tinupad ang kanyang pangako ayon sa panahong sinabi ng Diyos. Si Sarah nga ay nagdalang tao at nanganak ng isang lalaki kahit matanda na noon si Abraham. So napakagandang paalala po na dahil sa pagpapala ni Lord kay Sarah ay nangyari po yung promise niya. Kahit pa sabihin na matanda na sila, may mga hadlang, still po ang pangako ni Lord ay tutuparin po niya. At sabi po ng verse 2, ayon sa panahong sinabi ng Diyos. So meaning, talaga pong when the time is right, si Lord po ang magtutupad ng mga pangako niya po para sa atin. Kaya ang sarap po panghawakan ng salita ni Lord na punong-puno po ng pangako. And for sure, kapag tinreasure po natin ito sa ating heart, when the time is right, si Lord po mismo ang gagawa ng kanyang pangako. Kaya sumaatin po ang pagpapala ng Panginoon as we continue to entrust our lives and having faith in Him, tayo po ay patuloy na magalak sa kabutihan, katapatan ng Diyos.